At siya raw ang magpapatunay na ubod ng talakera itong si Angge. Parang ang tahimik naman niya dito. Halos hindi nga magsalita.
Yes.
Okay, Jane, humarap ka na. Okay, o paano mo naman nasabi, Jane, eh, ang tahi-tahimik ni Lola Angge?
Sobrang ano po yan, makalat sa ano, daanan, pati po yung labahan nila. Nakakalat po, pati yung panggatong, nakakalat. Kailangan pa pong sabihin sa kanya. Kailangan pong sabihin sa kanya na linisan mo naman yung harapan mo, nakatambak. Pati yung basura po nila, tapon-tapon, hinahayaan po niya.
Oo.
Pati po yung mga napkin ng dalaga, yung apo niya.
Oo.
Inaano niya po, hinahayaan lang niya. Kinakalkal na ng aso.
Paano mo nasabi yon? Di ka naman pumupunta sa C R.
Yung anak ko po na ano, dalawang taon po, muntik na pong ma-shoot dun sa ano, balde po.
Oh, yan ang sinasabi ko.
Kaya ano po, ganun po.
Totoo pala yung sinasabi mo na pwedeng ma-shoot yung bata sa balde?
Pwede talaga. May nakita ko, Ate Kuring eh.
Tinatakpan ko yung mga balde, may mga takip yon.
Tapos pag sinasaway po namin yung mga, yung mga timba niya, ayaw niya pong itabi, lalo niya pong haharangan.
Paano masushoot doon?
Lalo niya pong ano. Tapos pag pumupunta po ako kala, di ba, lagi niya pong sinasabi na, punta ka kasi ng punta dito.
Talaga ba?
Ganun, ganun po. Makikipagchismisan ka lang.
Teka muna, ilang taon ka na?
twenty-four po.
O, twenty-four pa lang, bakit wala ka ng ngipin? Bakit? Ano meron? Bakit?
Nabulok po.
Ha?
<laughs> Nabulok.
Hindi ka nagsisipilyo?
Na ano po, nasira.
Ang bata-bata pa.
Ano ba kinakain mo?
O, ano ba kinakain mo?
Chocolate.
Bubukas ka ba ng mga bote?
Chocolate.
Siguro, nagtatalop ito ng buko gamit ang ano, gamit ang ngipin.
Hindi naman.
Nagtatalop ng buko talaga. <laughs> Kasi twenty-four pa lang, naubos ng ngipin.
Yes.
May problema talaga ang Pilipinas, ano?
Opo.
Pagdating sa dental. Anyway, pap- gusto mo ng pustiso, meron din kaming pustiso.
Yan!
Pati si nanay, oh.
Oo.
Oh, eh si Lola Angge, si Lola Angge, smile. May ngipin ka, wala? Wala rin, okay.
Wala. Maganda po ang pustiso namin. May retainer.
Ganon, <laughs> may retainer na.
Oo.
Okay, so, teka muna. So, talakera ba siya? Hindi.
Opo, sobra po. Lagi niya pong sinisigawan si Divine kahit wala naman pong ginagawa.
Ah,
Imposible naman yun.
ganun ba?
Nisigawan ko na walang ginagawa.
Sinisigawan mo, ate. Sinisigawan mo, te.
O bakit mo siya tinatalakan?
Eh kasi minsan inuutosan niya yung mga apo ko, bibili sa tindahan, tapos pagka nagkamali, sisigawan niya.
Uy, di ako ganon.
Eh
Ganun po yung
Nagagalit
nagagalit ako sa
nangyayari, madam.
ka sa akin ta kapag ka nasasabihan ko yung mga apo mo kasi po,
kanya. Nagagalit ako sa kanya kasi sinisigawan niya.
Nagagalit po siya pag sinasabihan po yung mga apo niya.
minsan kahit tulog na yung anak kong six months old po, pag sinasaway ko po, wag naman kayo maingay kasi nagugulat kahit po kalampag ng, kasi ang, oo ta!
Oo, wow, ang galing mo. Kayo din nag-iingay din kayo eh. Pag nag-aaway kayo ng asawa mo, di ba maingay kayo?
Kumakalampag po. Lagi pong laging nagugulat yung anak
Ay, hindi,
Tinatadya ka ng
niya.
nangingialam ka pa nga,
asawa mo yung dingding o
Lagi nagugulat
nangingialam ka pa, di
nasisira yung
yung anak niya.
ba?
dingding. Di naman niya ginagawa.
Di ba?
Lagi pong nagugulat yung anak niya, madam.
Nakikita mo yung ingay namin, yung ingay ninyo mag-asawa, pag nag-aaway kayo, di mo alam.
Ay, hindi.
O, tigilan na muna natin yung asawa niya, kayong dalawa may problema. Eto naman, nakitira raw siya sa bahay nila ah, Lola Angge dati. Pero hindi naman daw siya naperwisyo ng mga naharang na drum sa eskinita. Yun ang kanyang patotoo. Eto na po, pinakikilala Ernie, humarap ka na. So ikaw ang magpapatotoo na hindi naman nakakaperwisyo si Lola Angge. Ano ang relasyon?
Ah, dati po ako nangupahan po sa kila Ate Angge po ng seven to eight years. Nakita ko na po sila, magkakasama po kami.
Ah, seven to eight years ka rin doon.
Oo, apo.
Oh.
Ah, bali po yung sinasabi po nilang nakatambak po na mga kahoy, pinakikinabangan naman po nila yun eh. Ginagawa po nila panggatong, panluto ng kanilang pagkain.
Gumagamit lang po ako ng kahoy kapag na emergency po na nauubusan po ng gasol,
Tsaka,
Okay lang naman ang gumagamit.
gano'n.
tsaka po yung sinasabi po nila na balding nakaharang, maayos naman po ang pagkano po nun eh.
Kuya, wala ka kasi doon kaya di mo nakikita na nakaharang.
Inaayos po yun. Tapos, nandun po ako. Inaayos po yun.
Wala ka kasi doon.
Kasi po yung
Kaya di mo
Paano mo
iniigib pong tubig na
nakikita.
malalaman eh, nasauna
yon para po sa
Wala ka
kita?
lahat na nakatira.
doon, wala ka doon, wala ka doon sa bahay na yon.
Para po sa lahat na nakatira yon.
Umalis ka nga, di ba? Wala ka doon.
Kaya ka nga umalis eh, di ba?
Kaya, kaya ako umalis kasi hindi po nakabayad ng tubig. Nahihirapan na po yung pamilya ko dahil hirap po sa tubig.
Nahihirapan kasi may nakaharang. Yun po yun.
Ngayon, yung mga balde po yun, lahat po tayo nakikinabang doon.
Di po kasi, di po kasi kayo makadaan.
Lahat po tayo. Kaya yung kinakagalit ko po sa inyo, na wala kayong respeto at paggalang sa matanda.
May respeto ako, malaki respeto kay Tita Angge.
Respeto po kami.
Yun po, yun lang po ang inayo ko po.
Respeto po kami sa matanda.
Alam niya ni Tita Angge.
Alam po yan ni tate.